Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Pero bago ko simulan ang ating topic ngayon, ako po'y humihiling ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Meron po tayong isang subscriber na nagtanong na kung lumiliit ba ang uh, ari ng isang lalaki. So yan po yung uh, hinanapan ko ng uh, paraan upang masaliksik kung ano nga ba ang uh, uh, rason kung bakit lumiliit ang uh, ari ng isang lalaki o nababawasan, no? Siguro, ang gusto niyang itanong baka yung sa kanya, pero hindi naman niya nasabi na sa kanya yung ano, basta sinabi niya lang na kung lumiliit ba ang ari ng isang lalaki pagdating ng panahon. So narito po ang mga rason bakit biglang lumiliit ang ari ng isang lalaki. Yan ang tatalakayin natin para magkaroon kayo ng idea kapag maranasan ninyo ang ganitong sitwasyon. So narito ang mga maaaring dahilan ng pagliit ni Manoy. Number one, tumataas ang edad. Habang nagkakaedad ang isang lalaki ay maaaring maipon ang mga taba sa mga arterya. Ito ay posibleng pumipigil sa pagdaloy ng dugo patungo sa pribadong bahagi sa katawan ng lalaki na magresulta ng pagliit o pagbawas sa laki ng ari. So yan po yung uh, posibilidad na isa na bakit lumiliit si Manoy dahil sa tumataas ang edad. So yung number two, bihirang magjakol. O, no? Alam nyo na yung jakol. Ang regular na pagsalsal ay nakakatulong na mapanatili ang malusog na ari ng isang lalaki dahil ito'y nababanat at nai-exercise habang ginagawa ang pagsasarili. Kaya kung hindi natin ito regular na ginagawa, may tendency na mabawasan ang laki ng iyong sandata. So hindi naman ibig sabihin na malaking malaki ang mababawas. Siguro mga inch lang siguro o ilang inches, eh, inch, no? Hindi inches ha. So mababawasan siya kasi nga hindi siya parating nababanat o hindi siya nai-exercise. Kaya ganun po ang mangyayari na may tendency na medyo uurong, uurong ba ang tawag doon? So yun po ayon sa aking pagsaliksik. Yan po yung number two. At ang number three naman, sobrang timbang. Ano ba itong sobrang timbang? Yung tinatawag na obesity. No? Ang labis na timbang O dahil sa taba na naiipon sa bandang tiyan, sa tingin mo parang lumiliit ang iyong sandata. Ngunit ito'y bumabalik kapag pinababa natin ang ating timbang. So kung sa tingin natin guys na dahil sa timbang natin ay mataas, tapos nakikita natin na parang nawawala o hindi na natin masilip kung nasaan yung ano natin dahil nga natatabunan siya sa taba, no, doon sa may tiyan. Pero kapag uh, ibaba natin ang ating timbang, yan ay babalik sa dati, no? At saka isa pong, meron po akong isang ano advice o advice man tawag doon, no? Na kapag uh, ang inyong mga pubic hair doon sa ibaba, sa palibot ng, uh, ng uh, sandata ninyo ay inyong ano, ginugupit-gupit yung mga ano doon, pubic hair, makikita nyo, lumalaki po ang inyong uh, tawag dito, sandata kapag tiningnan nyo. Kasi nga minsan, akala nyo lang na medyo maliit kasi natatabunan siya ng pubic hair. Pero kapag kinat nyo yun sa palibot, gandahan nyo yung style niya, makikita nyo. Kasi meron, ano, tawag dito, ang, ang sandata kasi ng isang lalaki, hindi mo talaga yan malalaman kung maliit o malaki hanggat hindi mo siya sinusukat kapag siya ay matigas. So, yung iba naman siguro hindi na nang nagsusukat, no? Kasi hindi naman yan issue na talagang anuhin. Labas na lang kung ano ka, yung concern ka sa sandata mo. Pero yun na nga sinasabi ko, kapag uh, gusto nyong makita na medyo uh, bumilog yung ano ninyo, gupitan nyo yung palibot niya na makikita talaga yung ano, yung, yung ari, no? So, yan po yung ano ko lang. So, yan number three, no? Sobrang timbang. At ang number four naman na dahilan na bakit minsan lumiliit si Manoy is yung heavy smoker. Nako, nabulunan na. Heavy smoker. Ayon sa pag-aaral, ang nicotine o chemical mula sa sigarilyo ay sumisira sa magandang daloy ng dugo patungo doon sa sandata ninyo. Kaya hindi mabanat si Manoy ng sapat bilang isang resulta na pag uh, nakulangan na yung laki niya. So, yan po yung number four natin, no? Heavy smoker ka. Kasi nga, lason yun eh. Lason yun doon sa dugo natin, yung nicotine. Kasi, uh, ano yan, lalo na doon sa lungs natin. Kaya, kung heavy smoker tayo, kaunting, ano lang, kaunting baba lang ng paninigarilyo. Kung gusto nyong uh, malusog ang inyong ari. So, number five, walang talik.
Gaya din ng pagbabati, kailangan din natin ng regular na talik. Kung maaari lang ha, yung kung maaari lang po, kasi kung meron naman kasing ibang karamdam, may mga karamdaman na hindi na pwedeng makipag, uh, siping, so wala na po tayong magagawa doon. Ang yung sinasabi ko po yung normal, no? Kapag normal na pwede tayong makipag, uh, siping, gawin po natin ng regular. Kasi para ma-exercise po yung ano ninyo. Kasi ang ibig sabihin nun, mababanat siya eh, no? 'Di ba? Habang pinapasok niyo yung sandata sa kuweba ng isang babae, natural lang yun na mababanat po yung ano ninyo, sandata ninyo. So, nai-exercise po siya at nagiging malusog. So, yan po yun. Kaya, kailangan din ng regular o hindi naman kahit mga thrice a month, tatlong beses lang sa isang buwan. So, kailangan pa rin natin kung meron po tayong partner, ano? So, yan po yung number five. At ang number six naman natin ay yung mga gamot na iniinom. So, ano ba ito? Mer- may mga gamot na nakakapa, nakakaapekto sa ari ng lalaki ko. Kung sa tingin mo na meron kang nararamdaman na kakaiba sa iyong sandata, pwede po itong isangguni sa inyong doktor para mabigyan agad ng pansin. O kaya palitan niya yung ano, yung gamot na iniinom mo ng ibang brand. Kasi meron kasi talagang gamot na nakakaapekto talaga yan. Kahit hindi lang sa lalaki, kahit sa babae. So, pwede tayong sumangguni doon sa doktor natin na pinupuntahan na ganitong nangyayari sa aking sandata at uh, ano ba ang ano gagawin di, gagawin doon. Kaya ang doktor na lang po ang nakakaalam. Kaya wag po tayong mahiya na isangguni dahil kapag uh, parati na lang po na hindi tumatayo o may problema doon kay Manoy, ay uh, ano yan, uh, in the future, magkaroon ng problema kung hindi natin isasangguni, no? So, yan po yung number six, gamot na iniinom. So, hayan po guys, yan po yung anim na mga uh, rason. Iilan lang po ito, marami siya, pero yung pinakamabigat na po yung ano ko, sinulat ko na lang po, no, o binabasa para uh, meron lang kayong idea. At doon sa nagtanong, sana makita mo itong vlog na ito. Maraming maraming salamat.